So, okay yung 11 peraso dito sa Mama Pig ay okay lahat. So, ang lakas pa rin talaga ng gatas ng inahin. Tumutulo yung gatas niya. Pero okay na. Wala na. So, linis na yung kulungan nila. So, hindi na masyadong ano. So, wala na yung nagtatay natin mga piglet. So, mga buo na yung dumi nila. Kaya okay na to. Bibigyan na natin ng normal na dami ng kain tong inahin natin. Ano, busog agad yung isa oh. Ano, mga bilog na bilog na. Kahit maliliit sila, mga bilog na bilog na agad. So yung isa na lang ang kailangan mas suportahan natin yung isang piglet natin para gumaling at makasabay dito sa mga to. Umiihi. Okay. Nung first day nila, ihi nila kasabay ng dumi. So ngayon, ihi na lang. Okay, very good. Nice. Okay na mga to. So okay na yung dede ng inahin natin. Malakas pa rin yung gatas pero okay na. Kaya ng ano ng mga piglet, kaya na nilang sabayan yung pinoproduce na gatas ng inahin natin. So hindi na tayo mangangamba ko na magtay pa ulit to mga to. Wala na sa kanila magtatay niyan. Ayan, okay na. Ayan, tapos na sila dumede. Okay. So dahil tapos na, ayan o, kaya lagi ako naglalagay ng feeds mga kapigmate dito sa ganyan kasi mga curious yung piglet. So lahat tinitikman nila. So yan po yung ano, yung paraan ko sa pagtuturo ng pagpapakain sa piglet. So inaano ko na lang, hindi na ako naglalagay, nagpapahid sa tiyan ng inahin ng feeds kasi nilalangaw pagbasa yung feeds. Nandyan na lang. Yan, dyan na lang. Ito yung feeds nila. So wala na, pagkatapos nilang dumede, so wala nang sumisirit yung tae sa kanila. So ngayon itong inahin natin, para lagi siya magpadede ngayon dahil okay na yung mga piglet, lagi rin natin ito bibigyan ng feeds. Pakonti-konti lang. Yan. Yan, pakonti-konti lang tayo. Yan, pakonti-konti lang. Basta't mayat maya. Yan.
So, yun. Okay na sila. So, hanap tayo dito ng dudumi na piglet. Check natin kung may buo na ang dumi nila. So, puro ihi na lang. Puro ihi sila. Ibig sabihin, babago pa lang nabuo yung kanilang dumi. So, ngayon pa lang nagiging buo at wala pang tumatay. Puro ihi pa lang sila. Yan, okay. So, okay ang ano, okay na sila. So, doon lang tayo nagka-problema, doon sa isa na naipit. So, sa mga to, okay na oh. Hindi talaga sila bantayan na ngayon. Yan, tapos yung inahin natin, no. Parang may pilay siya. Angat-angat yung paa niya. Ayan, okay na. Mga naghaharutan na sila. So, tingin ko magagawa natin dito yung kagaya yung laswalay natin. Ayun, magmasdan yung paa ng inahin. So, ayan, ang inahin natin para may pilay siya. So, ang gagawin ko lang dyan, sisical powder lang. So, lagi naman ako naglalagay sa kanila ng sisical powder. Pero magdadagdag ako dahil yan. Parang humina yung paa niya sa likuran. Uy! Feeds yan. Diyan ka naman umupo. Feeds yan. Ay, pasaway to ah. Dami-daming upuan, diyan ka pa umupo. Ayan ang ating mga piglet, oh. Magandang gabi sa inyo mga kapigmate. Oh. Maganda. So, yun lang mga kapigmate, yung sa nagtatay yung piglet. Try nyong gawin tong ginawa ko sa inahin natin na control sa pakain. So, pag control sa pakain nyo, pag na-control nyo yung kain ng inahin, so hindi kayo magkakaproblema sa mga piglet. Ang alagaan nyo po ay yung inahin nyo at hindi yung mga piglet. At ang bahala mag-alaga na sa mga piglet na ito ay yung inahin nyo. Yan. Okay, so walang tumae sa kanila. So wala. So walang tumae sa kanila. Okay. Ang ano, plastic matting. So yan. Okay na. So iwanan na natin itong mga to. Oh, punta tayo dun sa isa natin.
So ito namang isa ay so okay na. So yan, yun, mainit na yung katawan niya. Yan. Ah, tuyo na rin, oh. Okay na. So tingin ko makakasurvive to mga kapigmate. So yan lang siya. Kailangan makatulog siya ng ayos. So ang gagawin ko dito, every 2 hours, magbibigay ako sa kanya mga 5 ml. Ang kailangan niya lang doon mahigop ay mga 2 to 4 ml lang. Hindi natin kailangan pasobrahan. Sarap ng tulog niya simula kanina. Siguro may isa't kalahating oras na simula ng binigyan ko siya ng gatas. Ngayon tulog na tulog siya.